Hey, what's up mga kabagang? Another reaction video na naman ang ating ibabagsak, no, para sa araw na ito. Yes! No? So kung nakikita nyo naman sa title ko mga kabagang, kilalang kilala nyo naman siguro, no? And also sa mga fan ng P-pop. So kilalang kilala nyo to, panigurado itong grupo na to. Ito lang naman is yung isa sa mga feeling ko, masasabi kong, for me on my own opinion baka may magano na naman dyan eh, may magrante. Isa sila sa pundasyon na masasabi ko, or what call this, OG, ayan, mga old gods, or sabihin na natin mga pioneer ng P-pop, no? Walang iba kundi ang SB19. Bakit ko nasabi guys na sila yung pundasyon? Feeling ko kasi parang nung nakilala sila, parang mas umusbong or mas tinanggap ng tao yung P-pop dito sa Pilipinas. Kasi most likely dati, ang talagang tanggap lang is K-pop eh, Korean pop. So pag sinabi mong P-pop, parang wala siya sa mapa ng Pinas talaga. Kahit sabihin mong Philippine pop siya or Pinoy pop siya. Parang ano siya kasi, parang kumbaga, dati kasi sobrang ano, sobrang harsh ng mga tao pagdating sa mga nagtatangkang gayahin yung mga Korean pop artist, no? Parang sinasabi, no, ba't ginagaya niyo yan, no? Yung mga Korean gwapo, mga ganyan. Mga Koreano magaganda. Yung parang <laughs> ano, parang binibigyan na agad nila ng limitasyon yung isang artist. Kumbaga hindi nila binibigyan ng, alam mo yun, hindi nila binibigyan ng chance to grow or para magpakilala man lang. Pero ayun nga, salamat sa SB19, nagbukas sila ng pintuan para dun sa mga aspiring pop artist natin or Pinoy pop artist natin. Kasi talagang kung hindi nila pinagtiyagaan na lunukin or saluhin yung mga suntok, mga bash, or panggigipit ng mga makikitid na tao na ayaw pumasok ng ibang genre. So ang SB19 ang isa sa nagpatunay na posible naman, okay, basta ano, respetuhan lang, no, sa bawat isa, no. So wag na natin patagalin guys, ano nga bang re-reaction video natin. So ito lang naman is yung kanta nilang Dam. Okay, official music video guys. Nabalita niya siya sa TV kaya medyo nagkaroon ako ng idea. Pero yung mismong full 5 minutes na video na to, hindi ko pa siya nakikita as in. Kumbaga paapyaw lang. So tingnan natin guys anong mangyayari. So record na natin guys, and then let's start this reaction video. Okay. So yan na, nag-start na ang ating reaction. Ay, yung ating video. Lawan lang natin. Let's go! Zoom!
Ano bang pakiramdam?
Ano daw pakiramdam?
Dati lang, payapa, malaya at puno ng pagmamahal ang lahat. Naglaho ng dahil sa makamundong kasakiman.
Okay, bibigyan natin ng ano yan guys, ng point yan, no? Na parang naiisip ko na anong tema nito. More on ano siya. Siguro parang siyang sa mga fairy tale na parang sinasakop ng kasamaan. Parang gano'n kasi yung kananong nagnanarrate eh. Or parang ayun yung sinasabi. Parang dahil sa kasakiman, nawala ang lahat. And then may puno. Kasi pag tingnan mo kasi yung mga puno, eto guys, eto to. Pag kasi may mga puno sa mga ganito or kahit anong may mga series, sa mga telenovela, pag may isang punong malaki, parang nagsimbolo siya ng tree of life.
Dati lang, payapa,
So may napanood din ako na isang parang cartoon na Avatar. So sa Avatar, parang kailangan ng Avatar, yung late airbender, yung last airbender, late tuloy, na kailangan niya magkonekta sa nature. At ang sa pamamagitan ng pagkonekta niya, kailangan niya yung pumunta sa center. Okay, sa center ng mundo, which is nandun yung malaking puno. So kailangan niya siyang mag-meditate doon, mag-concentrate para yung enerhiya niya. Kasi siya yung airbender eh, siya yung talagang parang binating God. So kailangan niyang mapakalat yung kanyang enerhiya sa lahat. So nandun sa sentro, yung malaking puno, tapos nandun siya nakaupo. Tapos nagko-concentrate siya doon, tapos ayun, nagfo-flow yung kanyang energy. So parang ganito lang din siya guys, parang sinisimbolize na ito is tree of life or parang buhay. So siguro, ayun. Ito yung tinutukoy nila dito.
malaya at puno ng pagmamahal ang lahat. Naglaho ng dahil sa makamundong kasakiman.
Ayun o, parang nalanta.
Paano ba maiingatan ang kahiwagaan kung ang kapaligiran na ang kalaban? Paano ba hihigitan pa ang ulo ng kabutihan? At paano ba wawakasan ang isang bagay na hindi naman nagawang simulan?
Okay, may book. Ayun. So ayun, ito yung napakita sa book. Parang ito yung siguro history, ano nila, parang na sacred book nila. So nandito. Kasi diba sa mga sacred book ng mga parang mga storya ng mga parang ano yun, magical, alam niyo yung mga Lord of the Rings, ano ba yung sumikat sa Netflix, parang ganun. So parang may mga libro yung mga ano nila, mga wizards nila, no. Kumbaga doon na lahat nakalathala, lahat ng sekreto, lahat ng pwedeng pamigil sa mga sumpa, mga ganong aspect guys, no. So ayun.
Ano bang pakiramdam?
Ito natin guys. Wow, gagi, ang ganda. Solid guys yung ano effects ah. Ang ganda ng Mga kidlat guys, no? Oh. Ito parang ano eh, no? <laughs> Yung nagkaroon ng nomination sa Wish, si Josh, parang ano siya. Tapos sa hip-hop community si Abra, whatsoever, parang putik. Mas lalo kong hinangaan tong <laughs> SB19 eh, no? Kasi talagang nayayanig ng iba yung ano nila eh. Nayayanig ng ibang genre. Ay, nayayanig nila yung ibang genre, yung hip-hop. So parang may naapektuhan nung nanalo siya ng ano, ng Hip Hop of the Year award. Hip Hop artist ba? Hip Hop of the Year. Basta ganun. Or music Hip Hop of the Year. So parang hindi niya naman kasalanan na na-nominate at nanalo siya at the same time. Tapos parang may nag-react nga na hindi naman siya, si Ato din, no? Parang hindi naman siya parang deserving. So mga ganong bagay guys na parang mas lalo kong hinangaan kasi hindi naman nila pinipilit, no, na gawain. No, kumbaga gusto lang nilang gawin na ayun, gusto nilang mag hip hop, tanong sila sa pop, parang mga ganong bagay. Tapos binibig deal ng ibang artist, which is, alam mo yun, na nayayanig kayo sa <laughs> ibang, kumbaga hindi na lang tayo maging masaya para sa ibang tao, parang ganun. So technically, lalo akong humanga kasi nang una, hindi nila naman pinilit yun. And at the same time, hindi rin naman nila pinalaki yung issue. So, good job para sa kanila. Ganda na ito guys, oh. Ang ganda. Oh.
Para alam mo naman, dami like it, kiligin. Cause I'm icy. Kahit na ano pa yan, come bite me. What you gonna do pag may dumating na maitim na ulap?
Okay, parang nasa ano siya guys, no? Kasakiman. Sabi kasi nasa, parang nasa yamang ano siya, no? Nasa treasury siya. <laughs> Makayamanan eh. Dami, mga golds.
Okay, kiligin. Tutok sa positibo ay baka lang papraning.
Jewelries.
Kasi pag realidad na ang harang, agad nagising.
Anong pakiramdam pumanik sa walang hanggang hampan? Di ba sagad ang tamang katapusan na lahat ay isinimula ito? Sakit dito, lahat tinipon. Kahit hindi ka nagtatatiga, kaya tradisyon.
Okay. Siya naman, hindi ko alam kung ano re-represent niya, pero parang ano siya, magulo siya. Parang ano siya, unstable yung kanyang isip. Kasi sinasaniban siya ng kung anong bagay, ng uwak ba yun or ano, basta, ayun. So, parang may nire-represent sila isa-isa. Okay, kasi isa-isa silang nilalabas. Pero ayun guys, na pasensya na kayo kung yung lyrics hindi ko masyado siyang ma-interpret or ma-decipher sa inyo. Gawa nga ng mahirap mag-dissect ng lyrics at the same time yung visual kasi first time ko pa rin lang naman mapapanood to ng buo talaga as in.
Kaya ang hirap for me na i-dissect yung lyrics at the same time yung mismong visual ng music video. So for me, magfo-focus ako sa more on visual ng music video kasi feeling ko ang smooth nito. At the same time, parang pampalo talaga to ngayon. So yung lyrics, siguro tsaka na <laughs> lang kapag medyo ano na. Pero alam ko kasi pag gumawa ng SB19 ng lyrics, medyo hindi mo rin siya magigets kapag unang rinig mo pa lang kasi parang alam mo yun, malalim din sila magsulat. At the same time, parang ano siya, parang may deeper meaning or may nakatagong detalye or impormasyon. So pag sinabayan ko ng dissect yun, so technically maguguluhan na ako, ma-overload na information at baka masira yung <laughs> reaction video.
Kamalasan ay nag-aabang.
Sino naman to? Stell? Stell yung boses eh. Alright. Stell. Teka, anong nire-represent niya? Parang yin yang? Good and bad? Kasi nasa salamin niya puti eh. Puting tao eh. So si Josh, kayamanan. Yung isa naman, yung isa naman parang magulo or unstable yung kanyang isipan. Yung isa naman, good and bad. Ano ba? Salamin, ano ba yun? Pwedeng sabihin natin na ano, sa magandang obsessed ba siya sa itsura niya or ano? Ewan ko. Hindi ko alam, hindi ko pa alam. Siya nasa puno. Siya nasa puno. So anong, ang hirap guys ah. Panoorin ko muna guys ah. Kasi parang ang layo nung isa nasa puno. So ano yun? Ano, pati nahawakan niya yung tree of life.
Bakit ba nagkaganto? Ang daming tukso, bawat hakbang laging may gulo. Pagkamalay, ba't ba, di ko galing tumakbo? Dito lang ako, kasalanan ko lahat ng to. Lumabay sa paggusto.
Kagagi, ang ganda ng lyrics guys. Parang kada hakbang daw may tukso. So technically nga dun nga no. Kasi kukunin ko siya dun sa narrate ng unang part na parang kagagawa ng sakim kaya parang ayun. Parang yung dating maganda is naging magulo. So technically, so ganun siguro yung tema nila na parang lahat okay nung una, tapos parang na-involve sila sa pera, which is yung pine-present kanina, okay? Tapos yung magulong isip, okay? So yung siguro yung mindset ng isang tao. And also ito, Stell, ayan o, white. So parang obsessed siya sa kanyang sarili, sa kanyang tsura. So parang ayan. And then, di ko alam yung isa kung ano represent sa puno.
Ano, si ano na, Pinuno. Wait, parang pinipigilan niya si Pablo rito na parang kung ano kasi parang naglabas siya ng ano or ano yun, respect. Di ko alam guys, okay? Ano ba? Pinipigilan niya ba si Pablo makarating dun kasi may hagdanan sa likod? Or sign up ano yun? Let's check. Ayan, nandun sa taas. Tumango. Ano yun? Ano yung pagtango na yun guys? <laughs> Actually, naguguluhan ako ha, kasi medyo ang lalim ng <laughs> story. Hindi ko marekta eh, no? Unpredictable guys yung kanilang story. So, basta, tingnan natin. Mananatili kang walang alam sa pakiramdam. Putik, ang lupit ha. Gusto kong i-dissect din yung lyrics pero sabi ko nga sa inyo hindi ko kayang <laughs> gawin. Pero ayan guys, yung kanina kay Pablo, parang throne. So pinuno siya, di ba? Siya si pinuno sa SB19. So parang gusto niya nang bumalik dun sa trono para umayos yung paligid niya. So parang siya yung ano, siya yung parang king, kung magets, tama ba? Parang siya yung hari na nawala at nagkagulo na nga nung time na nawala siya, parang ganun. O parang siya yung, basta, ang hirap i-dissect ka.
Bawat hakbang laging may gulo. Pagkamalas.
Ano ba yung nire-represent nung isa, nung nagsa libro? Knowledge? Kaalaman, ano ba? Kasi parang siya yung mas more on ano siya eh, sa libro eh. So, ano ba? Ano bang nire-represent niya? Anong role niya para maging maayos? I don't know, guys. Help me. <laughs> Ano ata yung libro? Ah. Ano guys? Cut muna guys. May iba tayo. Okay. Sila ba gumagawa ng choreo nila? Kasi ang galing eh. No. Or may ano sila, may parang grupo talaga sila or parang 'di ba sa mga artists parang may ano, mga G-Force, may mga grupong nagtuturo sa kanila. Sila ba? Sa SB19 ba? Sila ba as in talaga? Kasi kung sila, sobrang galing guys. Talagang yung game to lang guys, 'di ba? Yung napasikat nila. Mga ganun-ganun. <laughs> Mga bumabomba-bomba. So, Alam mo yun? Alam ko talaga malalakas sila sumayaw, magagaling sila sumayaw, lalo na si Josh. No? Kasi pag nakikita ko siya talaga kahit maliit siya guys, small but terrible, parang siyang Lunyo. Parang naisip ko siya si DJ Lunyo. <laughs> So, sila ba yung gumagawa ng choreo? Please inform nga guys. Comment down below. Ano nangyari? Teka lang, back natin. Ba't tumama yung ibon dun sa salamin? Pang! Makakawala na yung ano guys.
Ang lahat ay may dahilan. Huwag ka na
Yan, nakawala na. Yung mabuting style. <laughs> Wala na yung mabuting style.
Ano pa, di kita nasagad na. Kung ito na ang wakasan, bagong simula.
Ano yun? Teka lang. So, ginive up nila lahat? Kasi parang okay na sila eh, no? So, kasi kanina kasi tumingin sila sa libro. Di ba hinawakan nila yung libro? So, ibig ba sabihin nun, nandun yung susi para magising uli yung Tree of Life para maging maayos? So, nagkasundo silang lima para gawin yun. Tama ba, guys? Tama ba ako dun? Kaya silang lima eh, oh. Gaging galing nang nag-e-edit nito, guys. Galing, gagi. My goodness. Ayan, nakawala na. Teka lang guys, may napansin lang ako. Nung parang nakawala na yung mga tao, siguro mas better, no? Dun sa mga gwardiya ba? Teka lang guys, ah. May napansin lang ako. Diba may hinarang sila ng mga gwardiya? Ayan, yung mga tao ayan. Kasi nga, ayan, parang nag-aaklas sila, no? So, etong mga to, sila yung SB19, naging ano sila, naging bato. Diba yan? Naging bato sila. So parang sila yung alay para mabuhay yung Tree of Life. Parang ganun yung naiisip ko guys eh, kasi mostly sa mga ganito, yung mga gantong istorya yan. Parang may alay nga talaga para mabuhay. Kumbaga sila yung kailangang magsakripisyo, okay, dun sa isang bagay para may mabuhay, okay?
So technically sa buhay, no? Gets ko na yung storya nila. Parang isa sila sa magsasacrifice. Ayun nga yung nasabi ko pala kanina, guys, okay? <clears throat> Ang SB19 ang nagbukas ng pinto para mas gumaan or mas madaling makapasok sa industriya ng P-pop. So parang ganito rin yung sinasabi nila dito na parang ayun, kami yung magsasakripisyo ng pambabash or ng ganid or ng kasakiman ng tao just to make sure na mas mabilis kayo makakapasok katulad ng mga tao nandito. Galing ba? Galing guys ha. Medyo mahirap lang siyang i-dissect, i-decipher. <laughs> Mas maganda nga dito guys, no? Kung ano, yung pag nagkagulo na, yung mga, itong mga tag dito, yung mga kawal, yung mga bantay, parang bigla na lang ding naging abo. Feeling ko mas okay yung ganun. Kaysa para kasing hindi nila nakayanan yung pasok ng tao. <laughs> Okay? Feeling ko kung naging bato na yung SB19 tas naging Tree of Life na talaga, parang itong mga masasaman to nawala na din. Kasi kung ang essence ng pagkabuhay ng Tree of Life is masakripisyo yung masasama, kumbaga sila yung mawala tapos mabuhay uli. So technically kasi syempre yung mga humaharang, sila yung alagad dati ng SB19 na masasama. <laughs> So dapat sila, isa rin sila sa naglaho kasi isa rin sila sa mga sugo nun eh, no? Or sila yung mga kawal eh. Pero anyways, guys, so ayun, nagigets ko na rin naman yung storya. Ayan, Tree of Life. Oh. Sheesh. My God. Wala na. Tapos na guys. So stop na natin yan. My God. Damn! Ay, ang damn! <laughs> May nababasa rin ako sa mga comment section na ano, more on ano siya, music video of the year, which is I totally agree. Grabe yung production set, grabe yung content, grabe yung concept, grabe yung flow ng story. Kahit 'di ba hindi ko siya mahulaan kung hindi dahil sa magulo yung story niya, pero alam mo yun, may malalim. At tayo na nga, natunghayan natin sa dulo na parang ang nire-representa ng SB19 is totally the community. Hindi ko alam kung anong community, kung P-pop ba or music industry na, di ba, na parang Nung una kasi parang sakim yung iba, sakim yung ibang tao na paunlarin yung isang industriya or parang since hindi nga kilala yon, so mas nakapokus sa yaman, nakapokus sa itsura, kagaya nung kay Stell, nakapokus sa mindset, na sisikat ba to or sisikat ba yan. Pero may isang dyan na parang, alam mo yun, sa libro, nag-focus siya doon at may isang Pablo na kumatok. Okay, may kumatok at gustong kunin yung trono para mapawi naman yung, alam mo yun, yung nakasanayan na o yung stereotype na sa industriya. So, ginawa nila is nagsakripisyo sila at the end of the day at ayun na nga yung nangyari. Nagkaroon na ng bunga yung kanilang lahat ng sakripisyo at nakapasok na lahat ng pwedeng makapasok. Which is, for me, ang hirap ni conceptualize nun sa music video under 5 minutes, ay, more than 5 minutes kasi 2 seconds eh. So I think guys, hindi ko alam paano naisip yan ng nag-direct. <laughs> Okay, yung director niyan. Pero alam ko galing din yung info na yan or galing din yung mostly nung kabuang storya niyan sa SB19. Kasi syempre, collaboration ano pa rin naman yan eh. Collaboration team pa rin naman yan sila. Okay, yung artist at saka yung magde-direct. Okay, so hindi mabubuo yun guys pag di nagkasundo yung dalawang yun. So technically, yung producer, yung artist, yung director, yung cast, sama-sama dapat yan. Isang utak lang dapat meron sila para mabuo yan. Pero anyway guys, Music of the Year, I guess, isa sila sa pwedeng nominee. Pero titingnan natin kasi hindi pa natin pwedeng sabihin Music of the Year kasi nga maaga pa. Baka may maglabasan pa rin ano yun. Kasi syempre, ano pa lang eh, February pa lang guys. Okay, so hindi pa natin pwedeng sabihin na Music of the Year na yan agad. Pero kung ang titingnan natin is ngayon, ngayon lang magja-judge. For me, ayun, talagang papasok sila doon. Mananalo sila, mananalo sila. Kung yun yung talagang, kung ngayon yung magiging botohan. Pero for me, malayo pa, medyo marami pang maglalabasan. Pero, syempre, di ba, SB19 yan guys, hindi natin alam kung ano pwede pa nilang mga mailabas o representa sa atin. Pero, alam ko na kapag naglabas talaga sila, mapapasayaw kayo. <laughs> Ayun lang talaga. Ayun yung naiisip ko talaga pag SB19. It's either mapapainda ka nila. Okay, at magte-trending sa TikTok yun. For sure. Okay? So maraming salamat guys. Maraming salamat Kabagang. No, kung hindi ka pa nakadikit, please subscribe my YouTube channel. Kung na-enjoy ka sa aking reaction video, please like, comment, subscribe. Ay, please like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel. At maraming salamat sa panonood guys. I hope na hindi ka na boring sa 25 minutes or higit pang minuto ng aking video. So maraming salamat guys. This is one and only Kabagang TV CB.
Anong pakiramdam? Dam! Ah, SB19 yan.